Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at ito na po ang mga 4 digit lucky numbers para po sa ating lahat. Umpisaan po natin sa Mexico, 1025, Australia, 7398, New Zealand, 8024, India, 1395, Philippines, 3130, Thailand, 6128, Taiwan, 3174, Malaysia, 0209 two zero nine Dubai one three nine Hong Kong 1526 five Singapore 3675 China 2287 two Texas three Israel 6462 two Las Vegas 8499 Alaska 1523 Saudi 8250 Japan 3184 Italy 6244 Germany 5051 Korea 9297 Greece 3380 Canada 1391 Mexico 2128 Australia 7735 No, nabigyan ko na pala ang Australia kanina, ayan po mga kalaki, good luck po sa ating lahat at alagaan nyo po ang mga lucky numbers 3 days bago palitan.